At nasa linya via Viber, si Executive Director, dating Admiral ng Philippine Navy, Loumer Bernabe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sir Loumer, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din, Commander Bong Nebrija at sa iyong mga tagapakinig.
Sir Loumer, matanong ko lang, ito na naman tayo, nationwide transport strike ang ikinakasa ng Manibela. Actually, nung nakaraang linggo po, nakausap namin si Sir Mar Balbuena ng Manibela at kanya nga po talagang sinigurado na magkakaroon sila ng nationwide tigil pasada. Sa bilang Executive Director po ng LTFRB, Sir Loumer, ano po ang paghahanda na sinasagawa natin para ma-mitigate yung effect nitong tigil pasada?
<clears throat> Thank you very much, Commander Bong. No? Sa pag-uutos ni Acting Secretary Banoy Lopez at ganoon din naman ang ating Chairman Attorney Vigor Mendoza, nagkaroon po tayo ng mga kaukulang preparasyon para dyan. Meron po tayong tinatawag na Interagency Task Force on Tigil Pasada. Ito po ay binubuo ng DOTR, kasama din po dyan ang Philippine Coast Guard, LTFRB, MMDA, at ibang ahensya ng gobyerno kung saan po pinupool po natin yung mga available na mga sasakyan na maaari nating magamit just in case meron po tayong mga kababayan na stranded dahil sa tigil pasada.
Yun nga po, Sir Loumer, itong tigil pasada na to. Ito na naman tayo, pang ilang tigil pasada na to ng Manibela. Is there any attempt para mapigilan po itong pagtitigil ng pasada? Kasi po, nagsasakripisyo talaga dito sa tigil pasada nito eh yung mga commuters natin na wala naman talagang kinalaman sa pinaglalaban nila. Hindi ba naupuan to? Hindi ba sila dumulog sa inyo ng isang dialogue para hindi na po nila ituloy itong yung tigil pasada na to?
Sa totoo po, nagkaroon na po ng pag-usap ang ating chairman, ano po, na si Attorney Vigor Mendoza sa mga issue ni Mar Valbuena as far as LTFRB is concerned. Ngunit sa ngayon po ay parang ibang issue po ang kanyang pinaglalaban. Tungkol yata ito dito sa mga pagkakaalam ko, huli ng LTO o may mga issue din sila tungkol sa pagpapalabas ng rehistro, no? So sa part po ng LTFRB ay malinaw na po ang aming mga napag-usapan tungkol sa kanilang mga issue. So para sa akin,
Sige po, sige po, sige po, Sir Loumer, sige po.
Okay, go ahead po. So sa akin po, malinaw na po yung mga issue na nila with LTFRB ay binibigyan na din po ng pansin sa utos din po ni Secretary Lopez at saka ni Chairman Vigor Mendoza na ayusin po, bigyan po ng pansin yung mga issue na kanilang dinadaing sa LTFRB.
Yun nga, no, Sir Loumer, actually, knowing Sir Vigor Mendoza, eh, talaga po ang puso niyan ay nasa transportasyon. At ito po mga transport groups na to, ay kanya po talagang dinadialogo at ang laki po ng tiwala sa kanya ng mga transport groups na to. At maganda pong balita yan na hindi na po related sa LTFRB itong mga hinaing ng Manibela, kundi sa ibang ahensya naman ng ating gobyerno. Pero ganun pa rin, Sir Loumer, tayo pa rin po, kayo pa rin po, lalong-lalo na ang LTFRB together with the Interagency Task Force on Tigil Pasada, ang magmo-monitor at magmo-monitor at sisiguraduhin may masasakyan ng ating mga commuters. Tama po ba?
<clears throat> Tama po yan. Sa additional din po na impormasyon, naghanda po ang ating chairman ng 20 modernized public utility jeepney na po pwede nating tawagin ano po, just in case po na magkakaroon po ng mga stranded passenger bukas. At meron din pong nagmo-monitor from LTFRB kung ano po mga lugar ang maaaring maapektuhan ng tigil pasada. So in short po, nakahanda po tayo sa anumang contingency na maaaring mangyari po sa sinasabing tigil pasada ng grupo ng Manibela.
Kasi po nung nakapanayam namin si Sir Mar Balbuena ng Manibela, eh, may iba't ibang lugar po, no, sa buong bansa ang minention niya. Eh, mostly ito yung mga cities din in Visayas and in Mindanao. Sa tingin niyo po, Sir Loumer, gaano po makakaapekto or kung may numero po kayo, ilan po ang magpa-participate dito sa tinatawag nilang nationwide na tigil pasada?
<clears throat> Wala naman po tayong ano, basta nakamonitor lang po tayo. Ngunit at sang-ayon din po sa mga pagsasabi ko minsan ni Mr. Mal Balbuena ay nationwide nga ito. Subalit nakahanda naman po ang ating mga regional directors, nasabihan na rin po namin, lalo na po ni Chairman Vigor, na maghanda sila sa anumang contingencies. Nagkaroon po natin tayo ng coordination with the local government unit at atin pong hiningi sa kanila ang mga available na sasakyan na maaari nating magamit just in case po na may mga, sabi ko nga, stranded passenger na maapektuhan nitong tigil pasada.
Pero nakikita natin, Sir Loumer, sa mga nakaraan na tigil pasada, meron pa rin po talaga na even miyembro nila na bumabiyahe muna para meron siguro pantusto sa pang-araw-araw nilang pangkabuhayan. Ano? Eh, hindi naman po agad talagang tumitigil pasada. Nakita na rin natin yung iba talaga, eh, bumabiyahe naman At binibigyan natin ng pagkakataon to na kumita at bihira na nagpapadala tayo ng libreng sakay. Meron ba tayong ina-anticipate, Sir Loumer, na just in case magkaroon ng kaguluhan at pilitin nilang tumigil sa pagpapasada yung mga ibang miyembro nila?
Yun naman po, may coordination na rin po tayo sa mga otoridad, lalo din po sa MMDA. Meron din po tayong coordination sa LTO, saka po sa mga law enforcement unit na pagka po pinapayagan naman po ang mga ganitong pagpapahayag ng ating mga hinaing, subalit pagka po ganoon na atin na pong pipigilan ang pagpasada ng ating kanilang mga kasamahan o ng ibang hindi nag-participate, ayun po ay labag sa batas at yun po ay maaring maka-violate din po o makalabag din po sa franchise contract ng ating mga namamasada. Kaya po hihingin po natin ng tulong ang mga law enforcement agencies para po mapigilan ang mga ganitong pagkilos.
Natatandaan ko, Sir Loumer, mga September 19, kung di ako nagkakamali, yung huli nilang tigil pasada. Ito yung bago mag-September 21 na rally, ano? During that time, meron ba tayong nakita na na dapat natin pagtuunan ng pansin ngayong darating na tigil pasada nila na na-anticipate natin na maaring makasagabal o maaring magpahirap sa ating mga commuters na tugunan na natin bago pa mangyari ulit itong tigil pasada nila bukas hanggang Huwebes?
<clears throat> Noong pong nakaraang September 19, sa aking pagkakaalala, ay nag-deploy po ng mga bus galing sa Philippine Coast Guard, from the Philippine Ports Authority at saka po sa Office of the President. May mga mangilan-ngilan po tayong naisakay ano po, sa mga apektadong lugar na nabigyan din naman po ng pagkakataon na gumamit doon sa mga libreng sakay na inaalok po ng ating ng DOTR at saka po ng mga miyembro po ng Interagency Task Force. So ganun pa rin po ngayon, nakaready pa rin po tayo. Just, hindi po natin na dinidiscount yung mga ganyang possibility, basta po nakaready po tayo para naman po ma-mitigate po yung impact nitong kung sakasakali mang matutuloy ang tigil pasada na to.
Tama yun, Sir Loumer. Nakita ko ang LTFRB at saka yung ibang ahensya ng gobyerno na involved dito sa mga tigil pasada na to. Nakakuha na sila ng template na gagamitin para sa ganun maisagawa ito, ma-voice out ng mga nagrarally kung o yung mga nag-i-strike, yung mga kanilang hinaing, pero at the same time hindi makakaapekto sa daloy ng trapiko for one and sa pag-commute ng ating mga kababayan na papasok sa opisina. Pero Sir Loumer, sino-sino pa po ang mag-pro-provide ng mga transportasyon just in case na matuloy ito bukas o abutin ng 3 araw? Sa palagay niyo ba, Sir Loumer, aabot ng 3 araw itong tigil pasada nila?
Hindi nga, sabi ko nga po kanina, we are not discounting any possibility. Pero nakahanda po, ano po, so ulitin ko, ang mga vehicle o transport unit vehicle na pwede pong mag-provide ay manggagaling po sa Philippine Coast Guard, meron po sa Philippine Ports Authority, meron din pong galing sa Office of the President at ulitin ko po, meron din po nakahandang 20 modernized public utility jeepney na inihanda ang ating chairman Vigor Mendoza. At yan po ay ang namumuno nga po pala dyan para sa identification ng mga affected areas ay at ang pagde-deploy ng mga modernized PUJ natin ay ang Regional Director ng NCR, si Attorney Zona Tamayo. Siya po ang na-designate natin na maging overall task unit commander nitong LTFRB Task Force.
Ayun po, eh, Sir Loumer, maraming salamat sa oras. Alam po namin na ano po ngayon, holiday po ngayon. Maraming salamat po sa pagpapaunlak. Meron po ba kayong mga mensahe, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na babiyahe po bukas?
<clears throat> Umasa po ang ating mga kababayan na ang ating pong DOTR sa pamumuno ni Secretary Banoy Lopez, ang LTFRB sa pamumuno ni Attorney Chairman Vigor Mendoza, ay nakahanda po na umalalay at sumagot sa anumang pangangailangan ng ating mga commuters para po sa maaaring mangyari sa tigil pasada na ito. Nakahanda po ang DOTR para maglingkod po sa ating mga mananakay, katulad din po ng MMDA.
Maraming salamat po ang Executive Director ng LTFRB, dating Vice Admiral Loumer Bernabe. Maraming salamat po.
Salamat din po sa inyo. Magandang gabi.